Kung ibebenta to, alam ko ang benta nito is sampung piso o trese ang isang piraso. Yan, sampung piso o trese ang isang piraso. Ngayon kung may sampu, one hundred thirty. So yung uh, isang kilo ng patuka ay thirty-three pesos. Tapos kalahati ng thirty-three, fifteen. Mga fifty pesos siguro per, per day ang gastos mo sa uh, feeds. Yan. So kung trese ang isa nito, kung sampu is one thirty, o pagpalagay natin sampung piso ang isa, ang nakuha mo per day kung sampu is one hundred. Yan. Kaya may kita ka na kagad dun sa ano, sa kung ko-convert mo yung patuka. Isang magandang araw muli sa inyo lahat. Ito si Jello Pars, Organiko Filipino Farm. Ang ngayong araw, nandito tayo sa farm at magpapaani tayo ng palay. Yun, medyo late na nga yung uh, second batch to nung uh, pinaani ko. Yung una, uh, naka trenta y dos kaban tayo. Yan, ito yung mas malaki. So expected natin na medyo mas marami yung ani dito. Uh, sana umabot sa isang daan yan para makabawi-bawi sa puhunan. Okay, so Uh, ngayong araw pag-usapan natin yung uh, pag-aalaga ng manok, no, yung mga layer. Yan, uh, kung pwede ba to sa isang urban area at uh, kung ano yung mga dapat nating isaalang-alang sa pag-aalaga ng uh, layer kung nasa urban area ka. Kasi sa urban area, uh, kailangan natin yung hindi tayo makakaperwisyo dun sa ating mga kapitbahay. Unang-una yan. Kasi kung Uh, yung setup mo ay makaka-apekto doon sa mga nakatira sa paligid nyo, since urban area to, irereklamo ka. Yan, kaya tandaan nyo, kung magse-setup kayo ng backyard or urban setup na layers, uh, make sure na hindi magiging malangaw yung uh, ranging area nyo or yung kulungan nyo. Yan, so yung sa akin, ang ginawa ko is uh, mayroon akong isang kwarto na hindi ginagamit. Since uh, bakante naman to, Uh, ginawa ko siyang lagayan ng mga layers. Yan, yung mga D one four nine ng dominant C Z. Yan, yung mga alaga kong yun is uh, nakuha ko, hatch siya ng May one. At uh, four months later, nag-iitlog na to. Nakakuha na ako ng itlog. As promised dun sa project or yung uh, breed na yon, yung uh, combination ng Barred Plymouth Rock at ng uh, Sussex yan, ng D one four nine. So, okay, so unang-unang katanungan nung uh, ating makakapanood nito, malamang ang tatanong nito is sustainable ba or uh, hindi ka ba lugi sa pag-aalaga ng uh, layers sa urban setup or sa backyard setup. Yan, so dito ipapakita ko sa inyo kung gaano karami yung itlog na na-harvest ko per day at kung magkano yung uh, inputs o yung mga feeds na binibigay ko sa kanila per day din. So doon makocompute natin, malalaman natin kung meron ba tayong uh, kikitain sa pag-aalaga ng maliit na bilang ng uh, layers. Okay, so ngayon uh, dadalhin ko kayo dun sa aking urban setup ng D one four nine or dominant C Z layers para makita nyo yung aking setup dun sa Marikina. So samahan nyo ako. Okay, so dito make sure na laging bago yung inumin ng mga alaga nyong manok. Ang gamit ko dito is probiotics, saka itong ginawa kong fish amino acid yan. Yan. So maglalagay lang tayo ng fish amino acid saka probiotics dito sa inumin nila. Make sure araw-araw bago yung ano, fresh at bago yung inumin nila para sa ganun is makainom sila ng tama. Ayan o. Ang ganun lang nilalagay ko. Tapos nilalagyan ko ng uh, fish amino acid. Yan, pinaghahalo ko lang sila. Ayan. Tapos ito. Yan, hindi na ako naglalagay ng mga vitamins. Ayan, kaya nakakatipid ako. Yan, probiotics tsaka fish amino acid. Then bibigay ko na to doon sa mga manok para mainom nila. At make sure na umaga at hapon magpalit kayo ng inumin. Yan. Yan, okay. So dito yung ano natin. Andito yung urban setup ko ng breeder. Yan, yung mga layers. Yan. Dito sila, yan. Teka, kolekta muna tayo ng itlog bago ko magbigay ng painom. Yan, so ang alaga ko dito is ilang ano to, dominant one four, D one four nine. Yan, D one four nine na dominant C Z. Yan, may halo lang ako isang darag yan. Tapos isang pure na Barred Plymouth Rock, saka isang lalaki na Barred Plymouth Rock. Yan, ito yung mga itlog nila. Yan, kolektahin natin. May tatlo dito. Yan. Dito merong dalawa. Dito may tatlo. Yan. Okay. Kunin lang natin to. Kunin natin.
Okay, so ito yung nakuha ko ngayon. May nakuha pa ako kaninang dalawa. So total per day nakuha ko is sampu ngayong araw. Yan, kaya ang um, magiging gastos nyo, meron akong labinlimang inahin dito eh. Yan, labing inahing, ah, labing limang D one four nine yan. Oh. So, sampu per day. Ang patuka nila, uh, binibigyan ko ng one hundred per gram, uh, one hundred grams per head. Yan. So, meron tayong one hundred grams times fifteen, bali isang kilo't kalahati. So, ang presyo ng feeds na binibigay ko sa kanila, uh, thirty-three pesos. So, nakuha mong itlog i sampu o mahigit pa. Uh, kung ibebenta to, alam ko ang benta nito is sampung piso o trese ang isang piraso. Yan, sampung piso o trese ang isang piraso. Ngayon kung may sampu, one hundred thirty. So yung uh, isang kilo ng patuka ay thirty-three pesos. Tapos kalahati ng thirty-three, fifteen. Mga fifty pesos siguro per, per day ang gastos mo sa uh, feeds. Yan. So kung trese ang isa nito, kung sampu is one thirty, o pagpalagay natin sampung piso ang isa, ang nakuha mo per day kung sampu is one hundred. Yan. Kaya may kita ka na kagad dun sa ano, sa kung ko-convert mo yung patuka. Yan. At ang uh, kagandahan nito, alam mo kung ano yung ibinigay mong pagkain at uh, pag uh, inumin ng alagang manok, walang antibiotics at walang ibang chemical. Yan. Okay, dito naman, uh, nagbibilad ako ng mga eggshells para meron akong source ng calcium nung mga inahin ko para uh, sa pag-produce nila ng eggshell, ng sarili na eggshell. Yan, binibilad ko sa araw. Tapos, ang gagawin ko dyan, dudurugin ko sila. Ito, itlog din nila to. Ginagamit kasi namin doon sa uh, tindahan. Yan, kaya nakaka-harvest ako per day kung sampu o mahigit pa. Yeah, so ito na yung ating eggshells. Ang gagawin ko lang dito is dudurugin ko siya. Yan. Pagkadurog ko dyan, bibigay ko doon sa mga uh, layers natin. At ito na rin yung magiging natural source nila ng calcium para sa egg production nila. Para medyo makapal yung itlog ng mga layers natin. Kasi minsan pag kulang sa calcium, na manipis yung pinaka-shell ng itlog na napoproduce nila. Ito pagka ano, dudurugin ko lang ng ganito. Yan.
Tapos ibibigay ko na rin sa kanila. Ayan. Okay, so ito yung setup ko. Ayan. Ganito lang ginagawa ko lagi. Ayan. Ang pagbibigay ko ng eggshells kahit uh, twice weekly para sa calcium supply nila. Ayan o. Ayan, tingnan pag binigay ko, nagkakagulo na sila o. Ayan o. Ayan. Medyo madilim. Ayan. Kung bigay sa mali, maliwanag. Ayan o. Ayan. So, yan lang. Meron ka ng calcium para sa inyong mga layers. Hindi ko na kailangan bumili ng mga chemical na supplement para sa mga calcium nila. Ang dilim. Teka. Ayan o. Okay. So, yun. Ang nesting box ko, uh, basket, ang ginamit ko, yun o. Uh, nabili ko yan sa Nueva Vizcaya. Yan. Bin, nung umakyat kami ng Isabela, pumunta kami Isabela. Along the way, nadaanan ko. So, bumili na rin ako. Yan. Okay, so yun yung ating uh, mga maintenance dito sa ating mga manok, no? Yan, kung backyard lang naman, uh, at maliit ang bilang ng flocks nyo, eh, malaking bagay na rin yung ganito, makakatipid kayo. So, uh, mag-harvest kayo ng itlog daily. At make sure kung itlog ang target nyo, uh, kumuha kayo ng tamang genetics para sa inyong mga project, no? Kung itlog ang ipoproduce nyo, uh, maganda kumuha na kayo ng ano, yung hybrid ng dominant C Z. Ito, D one four nine. Uh, sakto yung binigay nilang age na mag first egg drop tong mga to, nakuha ko naman. Yan, oh. Kaya sulit din yung paghihintay mo. Halos four months lang yung ano, nag-itlog na yung iba. Yan o. Yan, itong D one four nine natin galing kay Sir Algin Villanueva. Yan, ng The Range in San Ildefonso. At uh, nakuha natin to, hatch to ng May, May ten. Nung makuha ko May ten. Yan. From May ten, bumilang ako ng four months. Nakakuha na rin ako ng ilang itlog dito. Yan, ito yung kumakain ng ano, kumakain nila yung eggshells.
Okay, so since uh, indoor itong ano ko, itong setup, isang room lang to, eh, ayan, oh. Isang kwarto na hindi ginagamit, dito ko inilagay. So pwedeng magkaroon sila ng mites. Ayan. So ang ginagawa ko, naglagay ako dito sa area na to ng buhangin para uh, makapag uh, sunbath, uh, dust bath sila, para makapag uh, alis ng mga mites kung sakali meron. Kapag uh, lublob sila sa buhangin at mai-wash out nila ng buhangin yung mga mites. Yan, oh. Okay? So dapat meron kayong uh, sand bath para sa kanila. Ayan. Ah, dust bath. Ayan. Dito. Ayan. Naglagay din ako ng mga diyame. Ayan, yung galing naman yan sa mga sa farm. Yan, oh. Para yung ipot nila pag humalo dyan, pwede ko na i-kolekta tong mga diyame, pwede kong i-compost. Okay, yan yung ating urban setup ng layers. Yan, kung uh, interesado kayong mag uh, tayo ng sarili nyong backyard na layers, kayang-kaya naman sa maliit na area. Ito, ito lang ang pinaglagyan ko. So dito, uh, nilagyan ko lang sila ng tatlong feeders. Tapos uh, meron akong drinkers. Tatlo yan eh. Nilinis ko pa yung isa. So tatlong drinkers para enough para dun sa mga alaga nating inahin. Yan o. Okay, so napakasimple ng setup. At the same time, daily makaka-harvest tayo ng itlog na pwede nating ipang-ulam o pwede natin ibenta. Sa araw-araw mag-harvest kayo eh. Kaya makakaipon kayo. So kung daily nakaka-harvest ako ng ten uh, or more na itlog. So kung ibibilangin natin ng seven days, minsan nakakuha ako ng mga seventy eggs pataas. Yan, minsan nagna ninety. Depende. Yan, hindi naman kasi daily ang itlog nila. Every uh, twenty-six hours yung ano nila, egg production. Yan o. Okay, so kung uh, tatanungin kung uh, may chance bang kumita dito sa pag-aalaga ng layers, uh, indoor or backyard, uh, dun sa computation ko ng feeds, yung conversion ng feeds sa nagagawang itlog na bibigay na itlog nito, so tingin ko pwede rin namang pagkakitaan. Okay, so depende na lang din sa pag-aalaga yan. Yung uh, four months na binigay na para mag-lay ito, depende pa rin sa pag-aalaga nyo. Dapat tama yung alaga nyo simula sa pagkasisiw nila para sa ganon, uh, from the day na dapat mag-itlog na sila, ay makakakuha kayo ng itlog. So, uh, alagaan nyo mabuti yung mga alaga nyo from sisiw pa lang. Alagaan nyo mabuti sa pagkain, sa inumin, yan o. Saka yung mga supplements nila. Yung supplements ko puro ano lang, natural. Yan. Kaya kung napansin nyo, hindi ko na sinukat kanina kasi wala namang overdose sa natural na, ayan, lumalapit. Natural na mga inputs ko. Ayan, umiinom na sila. Okay, sa pagdating naman sa feeds, uh, dapat uh, tama rin yung ibibigay nyong feeds sa kanila according sa age nila. Ayan. So dito, nung mga sisiw ko to, nagbigay ako ng uh, Integra one thousand at nung sumunod na buwan, nag-start na ako ng Integra two thousand. Ayan. Tapos habang palapit sila sa laying uh, age nila, nag-shift uh, naman ako sa Integra two five, yung maliliit na pellet, para sa ganun, uh, pagdating nung right age nila para sa laying, mag-shift naman ako sa Integra three thousand, which is mas malalaking pellet compared dun sa Integra two five. Yan. Yung Integra two five, ang content din niya is yung uh, Integra two thousand. Ginawa lang pellet para lang maging ready sila doon sa pagkain ng pellet pagka nag-transition na tayo sa pellet feeds nila. Ayan. At iyan po yung episode natin para sa araw na to. Maraming maraming salamat po doon sa mga patuloy na sumusubaybay sa ating channel. At para man doon sa mga bagong bisita natin, please subscribe to our channel. Hit the notification bell para sa ganun ay ma-update kayo every time naglalabas kami ng bagong videos, tutorial videos, at mga informative videos na talagang ginawa para sa inyo. Muli, ito po si Jello Pars Organiko Filipino Farm. Ang Organiko Filipino Farm ay tungkol sa tips and ideas sa agriculture, natural farming, at most especially sa free-range chicken raising.